Kim. Nag-advise naman dito si Philip na di umano kung sa trabaho ay si Brandon ang boss, hayaan naman umano nito na si Secretary Kim ang maging boss sa kanilang relasyon. Habang ito namang si Secretary Kim ay kausap rin ang kanyang kapatid na si Katrina. Humihingi dito ng suggestions and advice kung papaano rin ba mas magiging okay ang di umano ay pakikipagrelasyon ng isang empleyado sa boss nito. Dito naman naging malinaw sa kanya na dapat umano is work is work at baby time kung baby time. Samantala, nag-alala naman itong si Katrina na baka nga umano ay pinasok na talaga ni Secretary Kim ang pakikipagrelasyon. Kaya naman nagdesisyon ito na makipag face-to-face pep talk sa kanyang kapatid. At ang mga oras nga na paalis na ito ay hindi pumayag na hindi makasama rin itong si Ate Cla nila, ang panganay nilang kapatid na babae. Samantala, mula naman sa apartment ni Secretary Kim, miss na miss nga niya dito itong si Brandon. Ninais niyang magpadala ng mensahe sa binata, subalit nakarinig siya ng mga katok buhat sa kanyang pintuan. At nang sa pagbukas niya dito ay masayang masaya niya dito nakita si Brandon. May dala itong pagkain, Pares overload na baka <laughs> galing kay Diwata, na pinagsaluhan nilang dalawa. Masaya silang kumakain at dito nga ninais ni Brandon na pagsilbihan niya sa Secretary Kim. Dahil para sa binata, si Secretary Kim naman umano ang boss niya. Bagamat naninibago sa Secretary Kim, subalit tuwang-tuwa nga ito ng mga sandaling iyon. Nagkaroon sila ng pag-uusap at maya-maya pa muli ay may mga katok silang narinig. Gulat na gulat nga dito itong sa Secretary Kim dahil sa ang kanyang dalawang ate Katrina at Cla ang dumating. Kaagad na itinago ni Secretary Kim si Brandon sa cabinet. Nang naroon na itong si Brandon, muli ay naalala niya ang kahapon nung siya ay makidnap. Subalit nalampasan naman niya ito dahil nga sa sina Secretary Kim at ang mga kapatid nito ay napapunta sa harapan ng cabinet. Nag-usap at talaga namang nag-aalala para sa kanilang bunsong kapatid. Narinig dito ni Brandon ang mga binitawang pangungusap ni Cla na di umano ay hindi nga ito boto sa kanya dahil sa hindi sila pareho ng status sa buhay at baka umano saktan lamang. Subalit suportado pa rin naman ni Cla itong si Secretary Kim sa kung anuman ang naisin nito. Basta di umano ay kinakailangang mag-ingat dahil sa mahal na mahal nila ang kanilang bunsong kapatid. Sa paglipas pa ng ilang sandali ay umuwi na nga itong si Cla at Katrina. Kaya naman mabilis Na tumakbo si Secretary Kim sa cabinet upang balikan si Brandon. At nang sa pagbukas nga niya dito, nakita niya na nagtatampo dito si Brandon. Subalit nilinaw nila dito kung bakit nga lamang daw umano pares ang kanyang dinala at nagkaroon pa sila ng heart-to-heart na pag-uusap. Sa huli ay hinatak nga ni Brandon itong sa Secretary Kim na naging dahilan kung bakit napakandong na lamang ito sa kanya. At na mga sandaling iyon ay muli nga na naglapat ang labi ni Secretary Kim at ni Brandon. Overload sa kilig sa bagay na yon. Samantala sa pag-uwi nga ni Brandon ay dito naabutan niya si Cyrus at nag-usap ng very light ang magkapatid at sa huli ibinigay nga ni Cyrus ang journal ni Secretary Kim sa kanya. Yan po ang mga naging buong kaganapan dito sa episode 28 ng What's Wrong with Secretary Kim. Marami pong salamat. Bye!